Choco? Kiss mo nga si Choco, kiss mo.
Ay, si Ate Aika yan ah.
Gano'n ko na Lemon juice mo ah.
Si Ate Aika yan eh, ang shoes.
Ganda mo ah. Ganda.
Si Ate Aika ata yan eh.
Kasi question si ano kay Choco.
Ganda totot yan eh. Ano?
Hi ka, hi ka dito, dali.
Si Ate Aika yan eh.
Hindi po.
Ay, Kaya ano, nag-aan.
Sabi mo. Ganun ka, ganun ka, o, dito. Akin yun, ah.
Nika, hi ka dito, dali.
Hindi, sa anak ni Wewe.
Nika.
Hindi na nagkasya.
Sabi ko,
Bumili sila. Tapos isang linggo na, parang ganun, mga sandali lang pagkasuot ulit. Wala na.
Yan to.
I know, I know, I know.
Sabi.
Yan.
Ayaw, ayaw daw mag-click.
Ayaw, ay, ayaw.
Ay, ayaw.
Ay, na, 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 oh, ayaw.
Ayaw. Wala, wala, wala yan, wala yan, wala yung batang yan.
Init.
Naaway ka?
O, di.
<laughs> Sa O D na naman.
Kaya baluin mo, ako bahala.
Ayun o, tulungan mo si Tita yung mag, ano, mag, mag, maglinis.
Magbabasa ka?
Dali, ayun o, ayun o, magbabasa, ang sarap magbasa, oh.
Magbabasa ka?
Oh, ang sarap po, ang sarap magbasa, oh.
Ha?
Ay, tingin ka kay Ninang, oh. Tingin ka kay Ninang, oh.
Ang sarap magbasa, oh.
Ayaw daw, ayaw eh.
Ayun, oh, ayun ang tubig, oh. Ayun tubig din sa'yo. Ayun tubig din sa'yo. Pakita mo si sa'yo. Ayun ang tita, ayun tubig din sa'yo.
Yan.
Ang tubig, sarap. Ang gusto niya yan, eh.
Magbabasa ka?